Kaya po siya, di ko siya makakalimutan. Kahit anong tagal yan, di ko kaya kalimutan.
Mm.
Yung taong dumamay sa akin. Wala, walang ako noon. Siya ang tumulong sa akin eh.
Mm. Hindi man siya nakapagpaalam pala.
Tatira, malamig na po si Papi. Nung hinawakan po namin, malamig po.
Ha? Malamig na siya?
Opo.
Mm.
Tapos matigas po yung ano niya, yung ganito niya po. Hindi na po
Mm.
Yung mga kamay niya nakaganon pa eh.
may galaw.
Mm. Sa mga concern din po dyan, sa mga concern na nakatekram natin kay Tatay Joe, maraming salamat po sa inyo pong pagmamahal kay Tatay Joe.
Nagpapasalamat ako sa kanila
Po.
habang nabubuhay pa ako, tutulungan niya ako. Hindi niyo ako pinabayaan.
Okay ka lang, Ate Angel? Ate Angel? Okay ka lang? Okay ka lang? Ayusin mo ang buhok mo. Anong nararamdaman mo? Ang pakiramdam mo ngayon? Ha? Anong nararamdaman mo ngayon? Okay ka lang? Okay. Masaya ka ba? Makikita mo yung mga kapatid mo? Tsaka si papa mo? Angel? Huwag kang magugulat, no? Di man niya nahintay yung pangalawang oxygen. Talagang ano na lang. Hintayin natin sila, Lolo.
Sino ba yan?
Wait lang, Ate Angel, dito.
Ha? Paano po? Hindi po.
Diba? Nandun na ba sila?
Tara, po. May sumusundo po sa kanya. Tatlo po.
Naglilinis pala sila.
Wala na.
Papa.
Ikaw ang hinahanap kagabi. Si Papa mo. Wala na siya.
Oo, ano? Condolence po.
Lahat daw po ng teacher, dadamay daw po dito.
Hmm.
Ito po yung teacher. Di ba po tatay, mawawala po yung pag hindi binabantayan? No po?
Yun.
Nagpatimpla nga po ng gatas yun, mga alauna po yata eh.
Hmm.
Dalawang beses po siya nanghingi ng gatas.
Tayo.
Hmm.
Sabi niya, itong unang inom ko,
Ayoko ganina kami.
baka di na niya ako magising. Tapos nagpatimpla ulit siya. Hindi na niya po ininom. Matutulog na daw po siya eh.
Hmm.
<laughs>
Paggising na mama ko, umaga, nakita nila, patay na pusa.
Sabi, nagigising ako na. Hindi na siya magising eh.
Namawi na yung buhay. Mga alas 11 po.
Hmm.
Dito, bangas na bangas dito yung Ano niya po si Papa dito?
Hmm.
Nakita ko po eh.
Lakasan niyo po yung loob niyo. Para sa mga anak po niyo. Hmm. Anong oras po siya kinuha dito?
Kaalis lang po eh.
Hmm.
Hindi na kami
Ayun pa nga yung gatas niya sa baso.
Hmm.
Hindi muna kami papasok kasi bibisita pa namin si Papa.
Ano po?
Hindi muna kami papasok kasi bibisita namin si Papa.
Ginigising po nga yung mga anak niya yan kaganina.
Hmm.
Sabi, "Papa, kape na tayo." Kaya hindi na magising.
Hindi muna nakapasok dito. Ay, sabi ko.
Kaya pala nung ano, marami siya nakain.
Hmm.
Nagluto po ako ng manok na yung binigay ni Ate Aben.
Hmm.
Sinabawan ko po. Kumain man dalawang hita, inubos nga niya.
Yung oxygen po ba niya?
Hindi po naubos eh. May laman pa.
Iniisip ko po yung oxygen baka nagkulang kaya po ano. Tignan ko lang po ha. Madami pa, 40% pa po. Hindi man siya nakapagpaalam pala. Ako po.
Tatira, malamig na po si Papa. Nung hinawakan po namin, malamig po.
Ha? Malamig na siya?
Opo.
Hmm.
Tapos matigas po yung ano niya, yung ganito niya po. Hindi na po
Hmm.
Yung mga kamay niya nakaganon pa eh.
may galaw.
Hmm.
Tinuwid ko lang.
Tapos po yung kamay niya nakaganito sa short na po. Pinapasok, tinanggal lang po ni Mama.
Hmm.
Lalo kami gagawin.
Eh, tinawag ko nga si Ate Lot.
Hmm.
Ay, di rin naniniwala si Ate Lot. Ganyan, ganyan Ate Lot, wala na.
Naiwan namin
Kahit si Ate Abin, ginigising niya.
Hmm.
Sabi ni Ate Abin, tayo, kayo niya magbiro.
Tara, tara yung atin dyan.
Gumising ka na, uwi na dito niya si Tintin.
Isa.
Wala. Hindi po siya gumagalaw. Bumigat na po yung kamay niya. Yung ginagawa ko, di kumangat eh. Napagkabigat.
Hmm.
Kaya pala kako kagabi, hinawakan niya na mahigpit yun. Si Bilog, niyakap niya.
Ah, yung pong bunso.
Oo, sabi niya, aalis na ako. Kasi napapagod na niya si Papa.
Ah.
Sabi niya gano'n. Tapos sabi niya sa akin, huwag ko raw pabayaan yung bata pag wala na daw siya. Sabi ko, ba't ka ako mawawala ka? Ikaw ako malakas pa kako. Gagaling ka pa kako.
Mm.
Sabi niya, hindi na po ako gagaling, nanay. Ano, hirap na ako. Gusto ko na rin magpahinga.
Mm.
Tapos eh, nung patimpla siya, ininom niya yung una. Yung ano na, ayaw na, dahil daw may mga pare daw sumusundo na sa kanya.
Mm.
Dalawa daw.
Mm.
Inaabot na raw yung kamay niya. Inaabot na raw yung dalawang kamay niya. Inaano daw siya. Gusto na raw kunin yung kamay niya.
Mm.
Sabi niya, sabi mo niya kay Tatay Ram, hindi ko siya maaabutan. Hindi ko na niya siya makikita.
Mm.
Sabi niya. Tapos hinahanap niya si Angel. Si Angel ah, ano pabayaan ha. Sabi ko, kaka ko nga, ano kako, kaka ko magbiro. Hindi ka ako maganda biro yan. Sige na niya, matulog ka na. Hindi natulog na ako.
Mm.
Tapos nung pagising ko, sabi ko, titimpla ko akong gatas. Eh, nagpainit nga akong tubig. Tapos titimplahan ko ulit siya ng gatas.
Mm.
Nung ginigising ko, ayaw na. Hinawakan ko yung ganito niya, napagkalamig na.
Mm.
Tapos ang tigas na siya. Inalis ko pa nga yung kamay niya sa ano niya, short niya eh. Naka, ano sa loob eh.
Mm.
At tigas na. Nakadilat pa nga, ginanon ko.
Mm.
Ayun, tinawag ko na si Ate Lo. Sabi ko, Ate Lo, tala na ka ako yung matanda. Kaya ayaw rin nila maniwala. Ang sabi ni Junjun, baka hindi raw yan, hindi pa raw yan, ano, madaling araw namatay, baka daw kagabi pa raw patay na. Sabi ko, kung patay na kako eh, ba't ka kumain pa kako?
Mm.
Ano, nagluto ka ako ng ulam na binigay ni Ate Abby na manok.
Mm.
Nabawan ko. Tapos binigay ko yung dalawang hita kako, yun ang gusto niya. Kinain naman kako niya, naubos pa nga kako, nanghingi pa nga kako ng kanin. Gutom na gutom daw siya.
Mm.
Sabi ko gano'n. Tapos nagpatimpla. Eh, si ano kasi, kay Junjun, nanghiram ng bigas, binigyan ko. Tapos ang sabi niya kay Gabi, Gabi ah, pagbutihin niyo yung pag-aaral niyo ah. Ako aalis na ako.
Mm.
Kung ina pa ba yung mga pinsan mo na iiwan namin, iiwan ko. Sabi daw na gano'n. Hanggang din na po kami nakatulog. Wala pa nga akong ano, konti lang tulog ko kagabi at binabantayan ko nga po siya kagabi eh.
Mm.
Dito ako, dyan ako higa kahit wala ko akong banig.
Saan po siya nakahiga dito?
Dito po.
Mm. At least na-enjoy niyo yung huling ano niya, kahit papaano. Kailangan niyo lumaban na Apple para sa mga anak niyo. Huwag ho kayong malungkot. Importante, ano na ho siya, hindi na siya nahirapan.
Kasama niya yung dati niya asawa. Nanilitit.
Mm. Hmm? Kaya po yan. Importante, hindi na ho siya nahirapan, di ba po, Nay Apple? Mm. Kaya, pag-ingatan niyo yung sarili niyo. Kailangan niyo maging malakas para sa mga anak niyo. Ha? Huwag ho kayong mag-alala. Kung ano naman po yung maitutulong ko kay Angel, kay Abigail, hanggang kaya po, huwag ho kayong mag-alala. Pag-aaralin po natin sila, no? Mabilis lang yung panahon, Nay Apple. 5 years, mga dalagita na yan. Alam na nila yung buhay. 5 years, 10 years, mabilis lang po yan. Makakatulong niyo na ho sila.
Kaya po siya, di ko siya makakalimutan. Kahit anong tagal yan, di ko kaya kalimutan.
Mm.
Yung taong dumamay sa akin. Wala ako noon. Siya ang tumulong sa akin eh.
Mm.
Wala na kako pag wala na sa akin magtatanggol.
Mm. Nandito kami, Nay Apple. Huwag ho kayong mag-alala. Kung may mga api man sa inyo, magsabi po kayo sa akin.
Andiyan po kasama nila.
Si Ethan.
Ano ba yan?
Ito Apollo, para marami kayo kape. Yan,
Salamat po.
yan, kaya asin yung dalawang tinapay at isama yung kape.
Hmm.
Ay, wag yan.
Palagay ko, mamaya pa, hindi pa pala, sa lubong tayo pa pala.
Hmm.
Diyan pa na po yata. Condolence na lang.
Mama, mama, paano tubig? Dito, bakit pinagkaya mo? Akin lang to. Ano to? Hindi. Ako na nga, ako na nga, ako na. Malamig ba? Yan, ayun na. Oh, init kay August.
Eh.
Sige. Mami, oh. Ma. Ay na.
Titigilan niyo ako, ha?
Yung isang foam, isama mo na dyan.
Alin?
Yung
Ma, nasan yung painitan na tubig? Oh, yun.
Uwi rin ba si Tina?
Hello po.
Hello, ate.
Tatay Ram, may tatanong po ako sa inyo.
Ano po yun?
Tatanong ko lang po kung tutulong po kayo sa gastos kasi po tutulong po sana kayo. Gusto ko po sanang umuwi.
Ah, uwi po kayo?
Kung tutulungan niyo po kami sa gastos kay tatay.
Ah, opo naman.
Kasi po kung hindi po, yung papamasahe ko po sana, bibigay ko na lang.
Ah. Yun ang pinag-aalala ni Ate Tintin pala. At
Sabi po kasi ni Kuya John John, 45,000 daw po yung serbisyo.
Oo. Kahit wala kang ano, kahit wala kang dalang pera, kasi importante gusto mo ding umuwi, at least makasama ka ni papa mo sa huling ano niya.
Magpapaalam po ako sa company pag pumayag.
Opo, hmm. Yun, iniisip pala ni Ate Tintin yung ano, yung gastusin.
Ayaw po nila akong payagang umuwi kasi yung pamamasahe ko daw po, ipadala ko na lang.
Ah, yun po yung importante dun, kahit wala ho kayong dala. Gusto po ni Ate Tintin gusto po ni Ate Tintin, gusto talaga niyang umuwi.
Sige po, salamat po.
Iniisip niya baka daw walang panggastos dito, yung pamasahe niya, panggagastos na lang kay Tatay Joe. Ayun, mag-thank you po kayo.
Salamat, Tintin. Nakauwi na po kami para ano.
Ate Tin, ingat ha, ingat, ingat.
Yung lupa po sa sementeryo, magkano po kaya yun?
Mamaya po kausapin ho natin si ano, si Ate Annabel, yung pong kapatid niyo. Yung sa ano, yung Ate Tin,
Sige po, salamat po. Po.
yung 45,000 sagutin ko, sige. Yung serbisyo para wag kang masyadong mag-isip.
Opo, maraming maraming salamat po.
Welcome. Para kay papa mo. Ingat ka pag-uwi ha.
Opo, sige po, sabihin ko po pag pinayagan ako ng company.
Ah, okey, ingat ka.
Sige po, sige po.
Sige, ingat po. Hmm.
Nay Apple, kailangan na pong itapon yan. Kasi baka mapaglaruan pa ho ng mga bata.
Paano kaya yung gatas na 'to, kaTechRam?
Pa?
Yung gatas na inaano, ano bawas.
Pwede ko naman pong ibigay sa mga misyon yung hindi po nabuksan. Sa ano po kasi yun eh, 50 up. 50 years old pataas po, patanda.
Baka bakla ng ano.
Yung mga ano na Apple, itapon natin, sunugin natin.